Ang question ngayong araw ay, paano masusuri ang kawastuhan ng impormasyon? Mahalagang kasanayan ngayon ang pagsusuri sa anumang impormasyong nagmumula sa internet dahil malaki ang banta ng fake news sa katotohanan. Marami ang napagkakamalang totoo ang mga maling impormasyong ito kaya mabilis itong kumakalat. May mga grupo o individual na sadyang nagpapalaganap ng fake news para sa tiyak na layunin, kadalasan ay politikal. Kabilang sa mga dahilan ang paninira sa imahe ng isang tao o institusyon, pagpapalaganap ng takot at pangamba, pagdudulot ng kaguluhan o pagtatakip sa katotohanan. Gayunpaman, may mga pagkakataong hindi sinasadya ang pagpapakalat ng maling impormasyon. May mga taong hindi nakapagsusuri ng mabuti kaya sila'y madaling napapaniwala at naibabahagi ito na para bang totoo. Dahil dito, nagiging mas mahalaga ang pagkilala sa mga mapagkakatiwalaang sanggunian, lalo na sa internet. Iwasan ang pagbabahagi ng fake news, lalo na sa mga taong hindi sanay kumilatis ng impormasyon. Higit na mainam ang pagpapalaganap ng tama at totoong pangyayari. At mas makabubuti kung isinasama ang pinagkukunan ng impormasyon bilang batayan. Sa ganitong paraan, natitiyak na mapagkakatiwalaan ang ibinabahagi. Sa huli, tungkulin ng bawat isa na maging mapanuri upang mapangalagaan ang katotohanan at maiwasan ang paglaganap ng fake news. Kapag nagiging mas maingat tayo sa ating binabasa at ibinabahagi, nakatutulong tayo sa pagpapanatili ng kaayusan at pagbibigay ng tamang kaalaman sa kapwa.